Pag-strike, putol agad. Kita nyo naman, itatanggal pa lang tayo ng huli. Meron na naman. Kasi laki na ng kuko ko. Uulan na roho kayon. <laughs> Sarap. Isang sibat lang na madiin, pero naramdaman ko guys, sobrang laki talaga ng isda. Oh, tumira na. Sa taw-taw bumira. Ayan guys, pagbasdan nyo mabuti. <laughs> Uh, tilapia naman. Uh, testing. Ayan naman, huli. Yun guys, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, naka-spot tayo. Grabe, dinudurog na ako ng mga isda dito sa napuntahan kong spot. Grabe, ito, papakita ko sa inyo yung sample. Oh, halos kasing laki na ng kuko ko. <laughs> Grabe, tatlong beses na, talagang wala. Kaya ginawa ko yun, nagtodo setup ako sana pagbigyan. Nagtodo setup ako ng isang beses. Kaya lang wala, talagang hindi pinagbigyan kasi sa tawtaw kumagat. Pero papakita ko sa inyo yung setup. Guys, yan yung setup ko. Grabe hanggang ngayon, no. Nanginginig pa yung kamay ko. <clears throat> Dinurog tayo rito. Dito sa tawtaw kumakagat eh. Dalawang beses akong binira sa tawtaw, yung huli pinakamalupit. As in, di ako nakag- nakagante. Ayan, pagbiwas ko na ganyan, wala. Isang sibat lang na madiin, pero naramdaman ko guys, sobrang laki talaga ng isda. Hindi ko lang malaman kung anong klaseng isda yung umistrike sa akin. Kaya eto, sinusubukan nating malaman kung ano yung kumagat sa atin na yon. Pwedeng tilapia yon. Kasi tilapia dito guys, tumitimbang ng isa hanggang dalawang kilo. Eh, sana pagkalooban tayo. Grabe. Ginulat ako ng taw-taw na yon. Hindi talaga ako nakabawi. As in, isang madiin ng hatak lang, tapos agad. Eh, sana ito, pagkalooban tayo. Ito na guys. Huh, tumira. Ayan oh, taw-taw. Oh, taw-taw, <laughs> puta. Huh, tumira na. Sa taw-taw bumira. Ayun oh, laki. Huh. Talo inip. Sa taw-taw bumira, sa taw-taw. Ayun, ayun. Ayun oh, kita nyo. Ayun oh. Mm. Pang, baon na baon. Ayun oh. Oh. Huh. Taw-taw lang sa kalam. Lakas pa to, malakas pa. Eh, eh. Baon na baon. Land natin dito. Guys, taw-taw lang. Taw-taw lang. Huh. Ayan oh, kita nyo naman. Ah. Taw-taw lang guys, taw-taw.
Huh, hirap. Sige. Palag kung palag. Dito ka. Gilid natin, gilid. Teka, teka guys. Tanggal yung cellphone ko. Delikado. Ah. Ayun oh. Uh, ayan, kita nyo. Kakatapos lang. Safe landed. Pero mas malaki yung kanina doon guys. Yung sumira ng setup ko. Ayan. Ayan oh. Kakadalawa na tayo. Grabe. Ito nga, in-strike agad oh. Kakalagay ko lang oh. Ayan, ayan. Tinitira agad oh. Uh. Hindi yan yung hinahanap ko. Meron talagang bumira sa akin na napakatindi kanina. Ayan, ayan ulit oh. Ayan ulit oh. Tingnan natin. Isang lubog pa ng konti. Sa pool na to. Kakaahon lang natin eh. Mukhang may nagpaparamdam ata agad ah. Ayan, ayan. Isa pa, isa pa. Ayun, putya, ere tinira. Yung kabila. Uh, talaga kakagulo na. <laughs> Gagaslaw nyo ah. Uh, pinapatibok nyo yung puso ko. Ito, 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 ito. Nako, tatlo, sabay-sabay. Ere, isa pa oh. Ito. Tatlo, sabay-sabay. Putang ina, paano gagawin ko rin? <gasps> Woo! Tatlo, sabay-sabay. Isa-isa lang, hindi kaya. Ayan, ito na naman. Teka lang guys, ayusin lang natin yung camera natin. Ito na guys, ito na, bumira na. Ako, delikado. Delikado. Delikado, delikado. Ayun, ayun. Ayun, delikado. Delikado. Baka masabitan pa iba. Woo! Teka, alisin natin to. <laughs> Delikado, kinakabahan ako. Alisin muna natin isa. Taw-taw yan, baka matangay. Woo! Thank you Lord. Thank you Lord. Umuulan ng roho ngayon. Woo! Thank you Lord.
Oh. Ayan guys, pagbasdan nyo mabuti. <laughs> Woo! Muulan na roho ngayon. Sarap. Muulan na roho ngayon. Fish on. <laughs> Woo! Grabe, ang bilis. Ayan guys, umuulan na roho ngayon. Sarap. Ayan. Nice. Ah. Grabe. Grabe yun, grabe. Umuulan na roho ngayon. <laughs> May naligaw, may naligaw. <laughs> May naligaw na isa. Ano ba yan? Di pa ako nakakapag ano, set up po. Yan pala yung dalawa. Oh. Sunod-sunod yung kagatan. Ay, sana all. Sarap. Sarap sa feeling. Minsan ka lang malulusong eh. Uh, di ako nagkamali ng piniling spot. Na-timingan natin guys. Sobrang solid. Pero guys, tumitira naman. Hindi ko pala isa-set up isa. Ere naman. Tilapia naman. Woohoo! Grabe. Thank you Lord. <laughs> Pakaswerte sa biyaya ngayong araw. Woo! Enjoy na enjoy ang fishing. Sulit. Ay. Sulit Lord. Thank you. Hindi ako binigyo ng spot natin. Ano naman? Whew, hindi ko pa na i-set up ulit yung isa. Nagpapain pa lang ako. Yan na naman. Ayun. Safe, safe. Ah. Safe, safe. Thank you. Ano naman, kakatapos ko lang magpain. Muntik ko pang hindi matapos. Binira to. Pakalakas. Itong nasa dulo sa kaliwa. Ayan o. Ayan. Isa pa. Testing. Ayan na naman. Huli. Tilapia to. Ay hindi. Roho, roho, roho. Oo, umuulan ng roho talaga. Thank you Lord. Umuulan ng roho. Kita nyo yun? Basta may tiyaga, may nilaga. Yung mga kasabay ko rito umalis na. Ako na lang yung naiwan. Huh, kita nyo naman guys. Hindi ko pa naiaayos. Bibira na naman. Grabe, umuulan ng isda. Ano ba nangyari ngayon? Huh. Grabe, sarap. Yes. Ayan na naman oh. Sige.
Whew! Grabe laban. Eh, eh, ito, tinitira na naman to. Kaliskis ang nadali. Tanggalin natin. Kaliskis. Kasi pagka hindi nyo tinanggal yung kaliskis, hindi nyo ma-hookset ng maayos yung isda pag may may strike. Thank you, thank you. Grabe, di na ako makainom ng tubig. Ultimo inom ng tubig ngayon ah. Di makainom ng tubig. Tingnan nyo, kakapain ko lang, oh, kakalagay ko lang ulit niyan. Biniwasan ko na yan guys, kaya lang hindi ko lang nakuha sa video. Ayan oh, meron na naman ulit oh. Ayan, huli. Ano kaya to? Tilapia. Sana all. Umuulan. Umuulan ng swerte ngayong araw. Sarap. Kita nyo naman. Ayan na naman, tinitira na naman yung isa naman. Mhm. Naku, sayang. Ayan, mahirap guys pagka nagkasabay-sabay. Kita nyo naman, nagtatanggal pa lang tayo ng huli. Meron na naman. Isa yan sa pinakamahirap. Kaya lang dito guys sa spot ko na to, huwag kayo papakatiwala. Nakita nyo naman kung gaano kalalaki yung isda. Sisibatang kayo ng pamingwit dito. Huh, grabe. Hindi ako nakainom ng tubig. Yan na naman oh. Hmm? Yan guys, konting galaw lang yan, kabisado ko na kasi kabisado ko na yung mga pamingwit ko. Pansinin ninyo, hindi naman nilulubog yung floater ko pero bumibiwas ako. Ayan oh. Isa pa, isa pa. Ah, diba? Hindi naman lumulubog yan pero bumibiwas ako. Kasi sa tagal ko nang gamit yung mga pamingwit ko na to, alam ko na kung may nakakagat o hindi. Testing lang natin ha. Mm. Sablay. Sabi nga nila hindi laging Pasko. Grabe, ang bilis ng mga pangyayari. Halos ayaw kong papormahin ng mga isda ngayon ah. Pagkalapag, biwas. Pero hindi yun yung tinatarget ko guys. May malaking pumupusag dito kanina pa eh.
Subukan nating huntingin. Pause muna natin. So yun na nga, no. Grabe, tindi ng bakbakan natin ngayon. Pero ayan, ayan, tingnan nyo, kita nyo yung setup ko. Hindi ko na kasi mabidyoan yung iba kanina, pero ang daming dumurog sa akin. Ilang setup yung pinutol ko. Ayan, oh. Ayan, pag strike, putol agad. Tatlo na yung ganito kong ano, insidente. Tatlo na yung napuputol sa akin. Ito naman yung isa. Kasi nagtilapia setup nga lang sana ako pang tawtaw. Ngayon in-upgrade ko yung tawtaw natin. Kaya lang ang nakakapangamba lang dito sa pag-upgrade natin ng leader line, may possible na pag sobrang laki nito at hindi naputol yung leader line, maputol yung mismong tawtaw natin. Yun sana yung iniiwasan natin kung bakit hindi tayo naglalagay ng matinding leader line sa tawtaw. Pero wala eh, nandito na eh. Nag-i-enjoy tayo. 'Di ba? At least ginawa natin yung part natin para makahuli ng isda. So di bali nang mabalian ako, importante nagawa ko yung part ko. Papansin niyo may may strike na naman. Grabe, sabay-sabay kanina. Pero medyo nakapagpahinga ngayon, nakainom naman na tayo ng tubig. Ayan o, ayan o. Kaya lang grabe, puro taw-taw yung binibira. Pero lahat sila nakahuli na, nakita nyo naman sa video. Eto isa, nakahuli na yan. Ayan, ayan na naman. May mga nahuli na akong tilapia pero hindi natin nakuna ng video nandito sa fishnet natin. Taw-taw pa rin yung bumira doon. Pero abangan natin, may malalaki talaga akong inaabangan dito. Sobrang sobrang tindi na ng mga ano kanina dito. Bukod doon sa mga nakuna natin ng video tsaka yung nahuli natin. Ang daming sumablay. Kaya kailangan natin puliduhin. Nakakahiya doon sa mga binibigyan natin ng advice and tips kung paano yung tamang setup. Pero dito na yan eh. Laban na natin to. At ayan, meron na naman oh. Taw-taw tayo. Guys, dali natin oh. Tilapia oh. Ah, sumabit pa. Oh. Nice one. Oh. Dali. Busog na busog na. <laughs> Laki na tiyan ng tilapia. Uh. Tayo nyo naman guys. Di ba? Caught in the act. Kasasabi ko pa lang oh. Sa ilalim lang ng baba tinamaan. Ah. Lakas pa. One down. Guys, so yun na nga, dito na nagtatapos yung video natin. Sana pagbalik natin, no, ah, pagbigyan pa ulit tayo sa spot na to. So papakita natin sa inyo yung mga nahuli natin ngayong araw. So ito na yung update ah, ng huli natin. Half day fishing. Ah. <laughs> Sinwerte tayo. Ayun. Ayan lang naman yung mga nahuli natin ngayong araw. May mga mga ilang-ilang pirasong tilapia. Itong isang tilapiyang huli natin dito, ito kasi yung una kong huli kanina. Hindi ko pinakawalan kasi anti-zero yan, para masabing meron kang nahuli. Pero dahil kumpleto naman ay huli natin, magaganda, pwede natin i-release yan. Okay. Ayun o. So yun lang. Peace.